Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Matapos ang coronation night ng Miss Earth twenty twenty-five, umingay ang social media matapos maglabas ng pahayag si Miss Earth twenty seventeen, Karen Ibasco, tungkol sa pagkakaligwak ng pambato ng Pilipinas na si Joy Barcoma sa top four. Maraming pageant fans ang nagulat sa mga sinabi ni Karen dahil matagal na rin siyang hinahangaan bilang isa sa mga matalinong Miss Earth title holders ng bansa. Ayon sa kanya, napansin daw niya na tila overconfident si Joy sa kanyang performance at sa Q and A segment naman ay nagsalita ito ng mahaba kahit hindi pa raw tinatanong. Dagdag pa niya, masyado raw naging matapang si Joy sa paggamit ng social media at dapat daw gamitin ito sa mas positibong paraan. Komento pa ng ilang netizens, tila naging mahigpit at masyadong kritikal ang obserbasyon ni Karen, lalo na't parehong Pinay Queens sila na parehong may layunin para sa kalikasan. Ngunit hindi na nagpatinag si Joy Barcoma at agad siyang nagpahayag ng kanyang saloobin online. Aniya, "Thank you for this, Miss Karen. But given a chance to do it again, I'll never change what I've done. The Earth needs to hear what's happening in the Philippines. These tragedies are repercussions of climate change and environmental abuse." Dagdag pa niya, "I wasn't who they wanted for the crown, and that's okay." Sa kabila ng kontrobersya, pinatunayan ni Joy Barcoma na may paninindigan siya at nananatiling tapat sa kanyang adbokasiya. Hindi niya ikinahiya ang katotohanan, bagkus ay pinaglaban ang boses ng mga Pilipinong apektado ng kalamidad. Sa dulo, mas pinili niyang maging totoo kaysa maging tahimik.